Ang lalaking tumigil sa pagpapanggap. May isang sandali na dumarating sa ilang mga lalaki. Kadalasan ay tahimik. Kadalasan ng walang babala. Hindi ito dramatiko. Walang kidlat, walang revelasyon na magpapabagsak sa kanila. Mas simple pa roon. Isang araw, nakaupo siya sa isang silid na puno ng mga tao. Nakikinig sa mga pag-uusap na narinig na niya ng libu-libong beses at may kung anong bagay sa loob niya ang tumigil sa pagtugon. Ang tawanan ay parang walang laman. Ang mga kwento ay parang inensayo. Lahat ay nagtatanghal at bigla niya itong nakikita. Lahat ng ito, ang mga maskara, ang mga iskrip, ang desperadong pangangailangan na magustuhan. At kapag nakita na niya ito, hindi na niya ito maaaring kalimutan. Dito nagsisimula ang aming kwento. Sa isang lalaking nagising. Hindi niya ito ipinapahayag. Hindi niya ito pinopost sa social media o sinasabi sa kanyang mga kaibigan na mayroon siyang isang uri ng espiritual na paggising. Nagsisimula lang siyang umatras, hindi dahil sa galit o paghuhusga, kundi dahil may isang pangunahing bagay na nagbago sa loob niya. Ang mga bagay na dating mahalaga, ang mga laro para sa katayuan, ang mga chismis, ang patuloy na pangangailangan para sa pagpapatunay, ay hindi na niya naapektuhan. Sa una, hindi napapansin ng mga tao. Pumupunta pa rin siya sa mga pagtitipon. Ngumingiti at tumatango pa rin siya. Ngunit kung titingnan mong mabuti, makikita mo ang pagkakaiba. Naroon siya, ngunit hindi na siya nakikilahok sa pagtatanghal. Hindi na niya sinusubukang makuha ang loob ng sinuman. Hindi na niya hinuhubog ang kanyang mga salita para makakuha ng pagsang-ayon. Nandoon lang siya, tapat at walang pakialam, at ang maliit na pagbabagong iyon ay nagbabago ng lahat. Nagsisimula itong maramdaman ng kanyang mga kaibigan bago pa nila ito maintindihan. Ang mga pag-uusap na dating madaling dumadaloy ngayon ay napupunta sa mga kakaibang paghinto. Hindi na niya pinupuno ang katahimikan ng maliliit na usapan. Hindi na siya tumatawa sa mga birong hindi nakakatawa. Hindi siya sumasang-ayon para lamang mapanatili ang kapayapaan. At napapansin ng mga tao. Maaaring wala silang sinasabi, ngunit nararamdaman nila ang kawalan ng isang bagay na nakasanayan na nila. Ang kanyang pangangailangan para sa mga ito. Dahil narito ang katotohanan tungkol sa karamihan ng koneksyon ng tao. Ito ay binuo sa isang hindi sinasabing kasunduan. Ikaw ang magpapatibay sa mga pagpili ko. Ako ang magpapatibay sa iyo.
Ikaw ang magpaparamdam sa akin ng mabuti tungkol sa aking sarili. Ibabalik ko ang pabor. Iiwasan natin ang mga mahirap na tanong. Pananatilihin nating komportable ang mga bagay-bagay. Isa itong kalakalan at gumagana ito hanggat patuloy na nangangalakal ang lahat. Ngunit tumigil siya sa pangangalakal. At kapag huminto ang isang tao, nararamdaman ito ng buong sistema. Hinahangaan siya ng ilang tao dahil dito. May nakikita silang matatag sa kanya ngayon, isang bagay na nakabatay sa pundasyon. Ang iba naman ay nakakabahala. Tinatanong nila kung ayos lang siya. Sinasabi nilang nagbago na siya. Iniisip nila kung siya ba ay nalulumbay o galit o may pinagdadaanan. Ang ibig nilang sabihin ay, hindi na siya madaling kontrolin. Hindi na niya binabalikan ang gusto nilang makita. Naging hindi na mahuhulaan ang kanyang kalagayan at iyon ang nagpapadiskomportable sa kanila. Ang interesante ay, hindi niya sinusubukang gawing hindi komportable ang sino man. Hindi siya nagre-rebelde o gumagawa ng isang malaking pahayag. Tapos na lang siyang magpanggap. At ang espasyong lumilikha, ang tahimik na distansya sa pagitan ng kung sino siya noon at kung sino siya ngayon, doon nangyayari ang tunay na pagbabago. Nagsisimula siyang gumugol ng mas maraming oras ng mag-isa. Hindi dahil sa galit siya sa mga tao, kundi dahil karamihan sa mga pakikipag-ugnayan ngayon ay nakakapagod. Napakaraming enerhiya ang kailangan sa pagpapanatili ng anyo, sa pagpapakita ng mga emosyong hindi mo nararamdaman, sa pagbibigay ng katiyakan kapag hindi ka naniniwala sa iyong sinasabi. Dati niyang ginagawa ang lahat ng iyon nang hindi nag-iisip. Ngayon ay hindi na niya kaya. Parang hindi tapat, at ang pagiging hindi tapat ay parang karahasan laban sa kanyang sarili. Kaya pinili niya ang pag-iisa. At dito siya nagkakamali sa pagkakaintindi ng karamihan. Nakakakita sila ng isang lalaking nag-iisa at inaakalang siya ay nalulungkot. Nakakakita sila ng isang taong tumigil sa paghabol sa hinahabol ng iba at iniisip na siya ay sumuko na. Ngunit mali sila, hindi pa siya sumusuko. Natagpuan niya ang isang bagay na hinahanap ng karamihan sa kanilang buong buhay, kapayapaan sa kanyang sarili. Sa katahimikan malayo sa ingay at inaasahan, natuklasan niya kung sino talaga siya. Hindi ang bersyon na ginagawa niya para sa iba. Hindi ang taong nagsasabing oo kapag ang ibig niyang sabihin ay hindi. Hindi ang taong nagpapaliit ng sarili para maging komportable ang iba. Siya lang, hilaw at totoo.
At sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, marahil kailanman, sapat na iyon. Ang ganitong uri ng pag-iisa ay hindi walang laman. Ito ay puno. Puno ng kalinawan, ng katotohanan, ng isang kakaibang uri ng kalayaan na nagmumula sa hindi na nangangailangan ng panlabas na pagpapatunay. Nakaupo siya kasama ang kanyang sarili sa katahimikan na tinatakbuhan ng karamihan, at ang kanyang matatagpuan doon ay hindi kadiliman. Ito ay kapayapaan. Ang uri ng kapayapaan na hindi kailangang ibahagi o ipaliwanag o bigyang katwiran. Siyempre, lalo lamang nitong pinalalalim ang distansya sa pagitan niya at ng mundo. Nagsisimulang maglaho ang kanyang mga dating pagkakaibigan. Hindi dahil sa mga away o pagtataksil, kundi dahil wala na ang pundasyong pinagtibay ng mga ito. Napagtanto niya ngayon na marami sa mga ugnayang iyon ay pinagtibay ng mga reklamo, ng mga nakagawiang gawi, ng pagpapatibay ng mga komportableng kasinungalingan. Nang tumigil siya sa pakikilahok doon, kusang humina ang mga koneksyon. Wala siyang sinisisi. Naiintindihan niya kung bakit kumakapit ang mga tao sa mga bagay na parang pamilyar. Ang buhay ay walang katiyakan at nakakatakot, at ang mga ilusyon na pinagsasaluhan ay nagpapababa ng pakiramdam nito. Ngunit hindi na siya maaring makibahagi, hindi na siya magpapanggap na may pakialam sa mga bagay na hindi mahalaga. Hindi na siya makikisali sa mga pag-uusap na idinisenyo upang maiwasan ang totoong koneksyon. Hindi niya ipagpapalit ang lalim para sa ginhawa. Kaya, karamihan sa mga tao ay nalalayo. Hindi na nila siya naiintindihan. Sinasabi nila na siya ay naging masyadong seryoso, masyadong tahimik, masyadong naiiba. Ang ibig nilang sabihin ay hindi na siya naglalaro. At kung hindi ka naglalaro, hindi ka bahagi ng koponan. Ngunit narito ang hindi nila nakikita. Sa pagkawala ng mga koneksyon sa ibabaw, nagbigay siya ng puwang para sa isang bagay na mas malalim. Tunay na pagkakaibigan. Hindi yung tipong nakabatay sa kaginhawahan o nakasanayan, kundi yung tipong nabuo sa pagkilala sa isa't isa. Dalawang taong hindi nangangailangan sa isa't isa, ngunit pinipiling maglakad ng magkatabi. Walang inaasahan. Walang pagganap. Presensya lang. Bihira ang mga koneksyong ito. Karamihan sa mga tao ay nabubuhay nang hindi nakakaranas nito. Ngunit para sa kanya, ang isang tunay na koneksyon ay mas mahalaga kaysa sa 100 mababaw na koneksyon.
Dahil ang tunay na koneksyon ay hindi humihiling sa kanya na maging mas maliit. Hindi nito hinihiling na itago niya ang kanyang katotohanan. Nakikita lang siya nito at sinasabing, "Nakikita rin kita." Ang kabalintunaan ay ito. Habang nagiging mas gising siya, mas tahimik ang kanyang buhay. Habang lumilinaw ang kanyang nakikita, mas kakaunti ang mga taong natitira. Hindi dahil itinutulak niya sila palayo, kundi dahil ang kalinawan ay nakakagambala. Inilalantad nito ang lahat ng maliliit na kasinungalingan na sinasabi ng mga tao sa kanilang sarili upang makaramdam ng ligtas. At karamihan sa mga tao ay hindi pa handang harapin iyon. Kaya nananatili sila sa malayo. Tinatawag nila siyang malayo. Sinasabi nilang nagbago na siya. At tama sila. Nagbago na siya. Tumigil na siya sa paghingi ng pagsang-ayon. Tumigil na siya sa pangangailangang maintindihan. Tumigil na siya sa pagsukat ng kanyang halaga sa kung gaano kalaking espasyo ang kinukuha niya sa buhay ng ibang tao. Sa labas, maaaring mukhang may nawala sa kanya. Ngunit sa loob, alam niya ang katotohanan. Nakamit na niya ang lahat. Natagpuan na niya ang kanyang sarili. At ang sarili na iyon ay hindi na kailangan ng mundo para magising siya, para maramdaman niyang buo. Hindi nito kailangan ng pagsang-ayon para maging malinaw. Hindi nito kailangan ng pagpapatunay para malaman kung sino siya. May mga sandali sa kalaliman ng gabi na nararamdaman niya ito. Ang pananabik, hindi para sa maraming tao o mga salo-salo o walang katapusang pag-uusap, kundi para sa isang taong gising. Isang taong lumakad sa parehong landas, na nakakita sa parehong mga ilusyon na hindi nangangailangan sa kanya na gumanap o magpanggap o maging anumang bagay maliban sa kung ano siya. Bihira ang ganitong uri ng pagkikita. Hindi mo ito mapipilit. Hindi mo ito mapaplano. Nangyayari ito kapag nangyari ito o hindi. At natutunan niyang tanggapin iyon. Mas gugustuhin pa niyang maglakad ng mag-isa sa katotohanan kaysa sa mapalibutan ng mga taong nabubuhay sa komportableng mga kasinungalingan. Ito ang huling ebolusyon. Hindi na niya binibigyang kahulugan ang distansya bilang isang bagay na mali. Nakikita niya ito kung ano ito. Ang natural na resulta ng pagiging tunay sa isang mundong mas gusto ang pagganap. Habang ang iba ay pinapalibutan ang kanilang sarili ng ingay upang maiwasan ang kanilang sariling mga iniisip, natuto siyang umupo sa katahimikan. Habang marami ang humahabol sa atensyon upang maramdaman na nakikita, gumagalaw siya sa mundo nang hindi kinakailangang mapansin. Madalas siyang tinatanong ng mga tao kung siya ay nalulungkot. Kung nais niya na sana ay iba ang mga bagay-bagay.
Kung pinagsisisihan niya ang landas na kanyang pinili. At ang sagot ay palaging pareho. Hindi. Dahil ang kalungkutan ay hindi ang kawalan ng mga tao. Ito ay ang kawalan ng koneksyon sa iyong sarili. At hindi pa siya naging mas konektado. Naglalakad siya ng mag-isa ngayon, ngunit hindi bilang isang tagalabas. Hindi bilang isang taong nawala o nasira o tumatakas. Naglalakad siyang mag-isa bilang isang taong mapayapa. Isang taong nakakaalam ng halaga ng katotohanan at nagpasya na sulit itong bayaran. Isang taong tumigil sa pagpapanggap at natuklasan na ang totoo ay palaging mas mabuti kaysa sa komportable. Sa isang mundong nananaginip pa rin, siya ay gising. At iyon ang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Ang ilan ay hindi kailanman makakaintindi sa kanya. Makikita nila ang kanyang pag-iisa at tatawagin itong kalungkutan. Makikita nila ang kanyang katapatan at tatawagin itong kayabangan. Makikita nila ang kanyang kapayapaan at mapagkakamalan itong kawalan. Ngunit natutunan niya na huwag silang itama. Dahil ang pagpapaliwanag ay mangangailangan sa kanila na makita kung ano ang nakikita niya. At karamihan sa mga tao ay hindi pa handa para doon. Kaya hinahayaan niya silang isipin kung ano ang iniisip nila. Hinahayaan niya silang bigyang kahulugan ang kanyang katahimikan sa anumang paraan na kailangan nila. Dahil hindi na siya nabubuhay para sa kanilang pang-unawa. Nabubuhay siya para sa kanyang sariling katotohanan. At sa katotohanang iyon, sa tahimik at tapat na espasyo, kung saan nagtatapos ang pagganap at nagsisimula ang presensya, natagpuan niya ang isang bagay na ginugugol ng karamihan sa kanilang buong buhay na hinahanap: kalayaan. Hindi ang uri ng kalayaan na nagmumula sa kawalan ng mga responsibilidad o pagtakas sa isang malayong lugar. Ngunit ang uri na nagmumula sa hindi na pagiging bilanggo sa iniisip ng iba. Ang uri na nagsasabing, "Ako ay kung sino ako at sapat na iyon." Ito ang kanyang kwento. Ang lalaking tumigil sa pagpapanggap. Ang lalaking pinili ang katotohanan kaysa sa ginhawa, kalinawan kaysa sa koneksyon, at pag-iisa kaysa sa pagganap. Hindi niya pinili ang isang madaling landas, ngunit pinili niya ang kanyang landas. At sa huli, yun lang ang mahalaga.
Mag-isa siyang naglalakad. Ngunit malaya siyang naglalakad. At sa isang mundong puno ng mga taong nakakulong pa rin sa pagganap, naghahanap pa rin ng pagpapatunay, natatakot pa rin sa sarili nilang katahimikan, ang kalayaang iyon ang pinakabihirang regalo sa lahat. Patuloy na kikilos ang karamihan. Patuloy silang maglalaro ng kanilang mga laro, suot ang kanilang mga maskara, nakikipagpalitan ng pagpapatunay na parang pera. At manonood siya mula sa malayo, hindi nang may paghuhusga, kundi nang may pag-unawa. Dahil minsan din siyang naroon. Alam niya kung ano ang pakiramdam ng mangailangan ng pagsang-ayon. Ang matakot sa pag-iisa, ang mapagkamalang ingay bilang koneksyon. Ngunit, nasa kabilang panig na siya ngayon. At mula rito iba ang hitsura ng lahat, mas malinaw, mas simple, mas totoo. At kung binabasa mo ito, kung ang mga salitang ito ay tumatatak sa kaibuturan mo, marahil ay nagsisimula ka ring magising. Marahil ay nagsisimula mo nang makita ang pagganap kung ano ito. Marahil ay nararamdaman mo ang paghila patungo sa pag-iisa, ang pangangailangan para sa isang bagay na mas totoo kaysa sa iniaalok ng mundo. Kung ikaw iyon, alamin mo ito. Ang landas ay nagiging mas tahimik. Ngunit hindi ito nagiging mas walang laman. Nawawala ka sa karamihan. Ngunit matatagpuan mo ang iyong sarili. At ang kalakalang iyon, gaano man ito kahirap, ay sulit gawin. Dahil ang isang buhay na nabubuhay sa katotohanan, kahit na ito ay nabubuhay ng mag-isa, ay palaging magiging mas mayaman kaysa sa isang buhay na nabubuhay sa pagganap, gaano man ito kasiksikan.